Sigurado nga hanga ka nga dito kay Tre Mann ng Iverson ng Hornets. Walang suko sa laban, big plays si Brandon Miller. Grabe nga ang poster dunk dito, talagang lumipad. At mala baby Jokic nga talaga ang sentro ng Rockets na si Alperen Sengun. First game ng Charlotte Hornets at ng Houston Rockets ngayong season. Two young teams facing off this game. Kaya naman start na agad tayo sa first quarter nga natin. Abay pinahihirapan ni Dillon Brooks itong mga gwardiya ng Hornets sa umpisa dahil nga sa kanyang physicality. Tapos ang teammates niya naman ng mga gumagawa sina Jalen Green. Pero itong sina Lamelo Ball at Brandon Miller ay gumanti nga naman ng kanilang mga baskets. At grabe nga ang hang time dito ni Miller. Ang lupit ng poster dunk na ginawa, tapos nakakuha pa nga ng and one play dito sa three-pointer after ng wild play ni Brooks sa kanya. Close game lang tayo, lamang ang Hornets dito by two points. And then itong si Tre Mann ng Iverson two point oh ng Hornets ay pinasok na din sa five minute mark at grabing monster block agad ang ginawa dito kay Dillon Brooks. Kaso struggling nga siya offensively nang dahil nga sa magagaling na perimeter defender netong Rockets. And then sa last minutes natin, abay nag-ala star player nga itong si Jalen Green at parang breakout year niya na nga ito at tinapos ang first quarter na may ten points agad para nga pangunahan ng kanyang team at magkaroon sila ng twenty-six to twenty-one lead after the first quarter. Second quarter natin, ang rookie ng Rockets na si Reed Sheppard nakuha ng first points niya at ang first assist niya sa N B A. Then itong si Amen Thompson, nice double clutch dunk sa fast break. Pero Lamelo Ball hindi nagpahuli at gumanti nga ng kanyang three-pointer. Kaso nga mga idol, hindi yan umuubra nang dahil nagpapatuloy ang run netong Rockets, umangat na nga sila by eleven points. Timeout dito ang Hornets. At si Tre Mann nga mga idol continues to struggle sa depensa ng Rockets sa kanya. Pati nga rin sa pagdepensa ay struggling nga rin siya. Pero sa four minute mark ay dito na nga siya finally bumawi. Nakuha niya ang first points niya this game at sinamahan pa ng three-pointer after ng nice off-ball movement niya. Tumulong na rin sila Melo sa kanya nang dahil tampakan na nga sila netong Houston Rockets. And then sa panghuli ay isa pang three-pointer ang binigay neto nga ni Tre Mann. Nice defense pa at the end. Nababa nga nila to eleven points na lang ang eighteen point lead ng Houston Rockets sa kanila at the half. Dito naman sa ating third quarter bully ball, si Alperen Sengun, what a move at talagang mala Jokic nga ang galawan niya. Balik sa sixteen points lamang nila, timeout dyan ng Charlotte. Pero si Lamelo binawian nga siya, sinayawan, nice fake, two points yan. And then si Nick Richards after mablock, bumawi nga ng monster dunk. Tas inispin mo ba si Sengun, Rockets naman ang tumawag ng timeout. At sa pagbabalik nga ni Tre Mann sa court, tumulong na rin siya sa kanyang team. Ganda ng ginawang move, crossover for a three-pointer. Tapos inaisuhan pa itong si Jalen Green, another basket para nga sa kanya. At sa pagtulong pa ng ibang mga Hornets player dito mga idol, matapos ng three quarters, close game na lamang tayo, four point lead, eighty-three to seventy-nine para nga sa Houston. Pagpasok ng ating fourth quarter, abay si Tre Mann mainit na at tinay niya na ang laban after ng jumper niya. Sinamahan pa ng fast break dunk ni Bridges. Lamang na nga sila sa laban, timeout daw sabi ng Rockets. Pero si Jalen Green hindi nga pumayag dyan mga idol. Bumawi nga ng kanyang five straight points para ibalik ang lamang sa kanilang team.
At dyan na nga rin nag-umpisa mga idol ang ating close game this fourth quarter, kung saan clutch plays after clutch plays ang ginagawa ng both teams at sila LaMelo Ball nga ang nanguna para nga sa team ng Hornets. At nanatiling close game tayo mga idol with three minutes left, ninety-six to ninety-three. Bumalik na rin sa pamamahinga eto nga si Tre Mann para tulungan sila LaMelo Ball in the clutch. At ganun nga mismo ang ginawa nito ni Tre Mann, tinulungan sila LaMelo in the clutch. Unang play niya, tough three-pointer, iwan si Jalen Green sa crossover. Tie ang laban at ninety-six points, pero hindi pa siya dyan natapos, another bucket ang kanyang ginawa. Matapos niyan, sila LaMelo Ball naman ang gumawa dito mga idol para bigyan ng five point lead ang Charlotte Hornets under two minutes left. At talagang sinalit-salit nga ni Tre Mann at nila LaMelo Ball itong Rockets defense para nga dalhin ang kanilang team sa panalo.